Kumusta, mga kapamilyang Amerikano? Kung naghihintay kayo ng mga update tungkol sa retirement benefits, mayroon akong breaking news na talagang kailangan ninyong marinig. Kaka-anunsyo lang ng gobyerno ng bagong senior pension program na ilulunsad sa pagitan ng Hulyo at Setyembre 2025. At maaari kayong maging qualified sa mga life-changing benefits na ito. Bago natin talakayin ang lahat ng detalye, siguruhing pinindot ninyo ang subscribe button at i-ring ang notification bell para manatiling updated sa pinakabagong retirement news at financial updates na maaaring makaapekto sa inyong kinabukasan. Ang anunsyo ngayon ay nagdulot ng malaking epekto sa retirement community, at may magandang dahilan. Ang bagong senior pension program na ito ay hindi lamang minor adjustment sa mga existing benefits. Ito ay complete game changer na maaaring maglagay ng libu-libong dagdag na dolyar sa inyong bulsa bawat taon. Pero narito ang mahalagang tanong, nasa listahan ba kayo ng mga qualified na makakatanggap? Pag-usapan natin ng detalyado kung ano ang bagong program na ito at bakit ito ay nagdudulot ng excitement sa mga senior at mga malapit ng mag-retire sa buong bansa. Ang Social Security Administration ay nagtrabaho sa likod ng eksena ng mga buwan para bumuo ng Comprehensive Pension Enhancement Program na ito, na dinisenyo specifically para tugunan ang lumalaking concern tungkol sa retirement security sa aming mabilis na nagbabagong ekonomiya. Nagtataka ba kayo kung paano makakaapekto ang inflation at tumataas na gasto sa pamumuhay sa inyong retirement? Ang bagong program na ito ay naglalayong magbigay ng sagot sa mga alalahanin na iyan. Ang pinaka-striking na feature ng bagong senior pension program na ito ay ang focus nito sa pagbibigay ng additional financial support sa mga nag-contribute sa workforce ng mahabang panahon. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng i-extended period? At paano ito nagiging actual dollar amounts? Mga mahalagang tanong ito na marami sa inyo ang tinatanong. At nandito ako para magbigay ng clarity sa bawat aspeto ng bagong initiative na ito. Isa sa pinaka-significant na aspeto ng program na ito ay ang tiered benefit structure nito. Hindi tulad ng mga nakaraang pension system, ang bagong program na ito ay isinasaalang-alang hindi lamang ang inyong mga taon ng trabaho, kundi pati na rin ang mga factor tulad ng cost of living sa inyong lugar, ang inyong overall retirement savings, at ang inyong kasalukuyang social security benefits. Naramdaman ba niyo na ang traditional retirement benefits ay hindi sapat na? Isinasaalang-alang ang malaking pagkakaiba sa gastos ng pamumuhay sa iba't ibang rehiyon. Ang bagong program na ito ay specifically tumutuon sa concern na yan. Para sa mga nagtatanong tungkol sa eligibility criteria, ang program ay nagtakda ng ilang key requirements. Ang primary qualification ay nagsisimula sa edad, dapat kayong hindi bababa sa 62 taong gulang sa Hulyo 2025 para maging qualified sa initial rollout. Pero ang edad ay hindi lamang factor. Ang inyong work history ay may malaking papel din. Nanatiling consistent ba kayo sa employment ng hindi bababa sa 20 taon? Ito ay maaaring significant na makaapekto sa inyong benefit amount.
Ang program ay nagpapakilala din ng revolutionary aspect, supplemental benefits, para sa mga nagdelay ng retirement beyond sa traditional age na 65. Kung nagpatuloy kayong magtrabaho past retirement age, whether real choice or necessity, ang program na ito ay maaaring gantimpalaan ang inyong extended contribution sa workforce. Pero ano nga ba ang ibig sabihin nito sa totoong benefits? Ang mga numero ay maaaring magulat sa inyo. Tignan natin ang financial aspects. Ang bagong senior pension program ay maaaring magbigay ng additional monthly benefits na umaabot sa US$300 hanggang US$1,200, depende sa iba't ibang qualifying factors. Sinusubaybayan ba ninyo ang inyong Social Security credits? Ang inyong naipon na credits ay magkakaroon ng vital na papel sa pagtukoy ng inyong supplemental benefit amount sa ilalim ng bagong program na ito. Ang interesting feature ng program na ito ay ang consideration nito sa caregiving years. Para sa maraming Amerikano na kailangang umalis sa kanilang career para mag-alaga ng mga miyembro ng pamilya, ang program na ito ay nag-aalok ng unique na paraan para isama sa calculation ang mga taong iyon ng hindi bayad pero essential na trabaho. Ilang taon kayong nag-spend sa pag-aalaga ng mga miyembro ng pamilya? Ito ay maaaring mabilang sa inyong benefit calculation. Ang application process ay na-streamline para gawing accessible hanggat maaari para sa lahat ng eligible seniors. Ang Social Security Administration ay bumuo ng bagong online portal specifically para sa program na ito, na ilulunsad sa early 2025. Pero narito ang crucial tip, huwag maghintay hanggang last minute para maghanda ng inyong dokumentasyon. Anong mga dokumento ang kakailanganin ninyo? Ang listahan ay kasama ang proof of age, employment history records, at dokumentasyon ng anumang caregiving periods. Ang isa pang groundbreaking aspect ng program na ito ay ang consideration nito sa part-time work sa panahon ng retirement years. Maraming senior ang patuloy na nagtatrabaho part-time pagkatapos maabot ang retirement age. At kinikilala ng program na ito ang reality na yan. Nagtratrabaho ba kayong part-time sa inyong retirement? Ito ay maaaring mag-enhance sa inyong benefits sa ilalim ng bagong program sa halip na mabawasan, tulad ng nangyayari sa ilang traditional pension systems. Ang program ay kasama din ang special provisions para sa mga veterans at dating federal employees. Kung nagsilbi kayo sa military o nagtrabaho para sa federal government, maaari kayong maging eligible sa additional benefits beyond sa standard amounts. Nanatili ba kayong may records ng inyong service o federal employment? Ang mga dokumentong ito ay magiging crucial para ma-maximize ang inyong benefits sa ilalim ng bagong program. Para sa mga nag-aalala kung paano makakaapekto ang bagong pension program na ito sa kanilang existing benefits, manatag kayo na ito ay dinisenyo para mag-supplement, hindi mag-replace, sa kasalukuyang retirement benefits. Pero paano ito nakikipag-interact sa ibang retirement income sources? Ang program ay maingat na na-structure para maiwasan ang negative impacts sa existing Social Security benefits, private pensions, o retirement account distributions.
Ang funding para sa program na ito ay nanggagaling sa combination ng sources na nagsisiguro sa long-term sustainability nito, kasama dito ang allocated federal funds, adjustment sa existing tax structures, at optimization ng kasalukuyang Social Security Administration resources. Pero ano ang ibig sabihin nito para sa future stability ng program? Ang funding structure ay dinisenyo para manatili ang enhanced benefits na ito ng mga dekada pa. Ang isa sa particularly innovative aspect ng program ay ang Cost of Living Adjustment, COLA, mechanism nito. Hindi tulad ng traditional pension systems, ang bagong program na ito ay may advanced COLA calculation na mas tumpak na sumasalamin sa tunay na gastos na kinakaharap ng mga senior. Napansin ba niyo na ang traditional COLA adjustments ay hindi palaging makakasabay sa actual living costs? Ang bagong system na ito ay naglalayong tugunan ang gap na iyan ng mas epektibo. Ang program ay nagpapakilala din ng unique feature para sa married couples. Ang mga asawa ay maaaring pagsama-samahin ang kanilang qualifying years at credits sa ilang sitwasyon, na magmamaximize sa kanilang household benefits. Kayo ba at ang inyong asawa ay parehong papalapit sa retirement age? Ang pag-unawa kung paano i-optimize ang inyong joint benefits sa ilalim ng bagong program na ito ay maaaring significant na makaapekto sa inyong retirement income. Para sa mga nagtrabaho sa maraming estado sa buong career nila, ang program ay nag-aalok ng standardized calculation method na nagsisiguro ng fair benefit computation kahit saan kayo nagtrabaho. Naglipat ba kayo sa pagitan ng mga estado sa inyong career? Ang aspeto ng program na ito ay nagsisiguro na hindi kayo mapaparusahan dahil sa inyong professional mobility. Ang implementation timeline ay maingat na naplano para masiguro ang smooth rollout. Nagsisimula sa Hulyo 2025. Ang program ay magsisimulang mag-process ng applications sa phases, base sa birth months. Ang phased approach na ito ay tumutulong na maiwasan ang system overload at nagsisiguro na ang bawat application ay makatanggap ng proper attention. Kailan kayo dapat magsimulang maghanda ng inyong application? Ang sagot ay depende sa inyong birth month, pero ang early preparation ay susi. Ang mga education at outreach programs ay magsisimulang mag-rollout sa early 2025 para tulungan ang mga senior na maintindihan ang kanilang eligibility at benefits. Ang Social Security Administration ay magsasagawa ng workshops, webinars, at information sessions sa buong bansa. Naisip ba ninyong dumalo sa isa sa mga session na ito? Maaari itong magbigay ng valuable insights sa pag-maximize ng inyong benefits. Para sa mga nag-aalala sa application process, available ang assistance sa pamamagitan ng multiple channels. Whether mas gusto ninyo ang online applications, phone support, o in-person help sa local social security offices, available ang resources na gagabay sa inyo sa proseso. Ano ang inyong preferred way na makatanggap ng assistance? Ang program ay nagsisiguro na available ang tulong sa anumang format na pinakamahusay para sa inyo.
Ang program ay kasama din ng provisions para sa future adjustments based sa economic conditions at demographic changes. Ang built-in flexibility na ito ay nagsisiguro na ang program ay maaaring umangkop para matugunan ang nagbabagong pangangailangan habang pinapanatili ang core benefits nito. Paano ito makakaapekto sa long-term benefit stability? Ang adaptive design ng program ay tumutulong na masiguro ang sustainability at relevance nito sa mga taong darating. Habang papalapit tayo sa implementation date, crucial na manatiling informed tungkol sa anumang updates o changes sa program. Tandaan na mag-subscribe sa channel na ito para sa regular updates at detailed explanations ng anumang program modifications. Nag-sign up ba kayo sa official Social Security Administration Communications? Ito ay isa pang important step sa pananatiling informed tungkol sa inyong benefits. Huwag kalimutang ibahagi ang information na ito sa ibang senior na maaaring eligible sa mga bagong benefits na ito. Ang tagumpay ng program na ito ay bahagyang umaasa sa pag-abot sa lahat ng eligible beneficiaries. May kilala ba kayong maaaring qualified? Siguruhing ipapasa sa kanila ang information na ito. Sa konklusyon, ang bagong senior pension program na ito ay kumakatawan sa significant na hakbang patungo sa pagprotekta sa financial security ng mga American seniors. Whether retired na kayo o papalapit sa retirement age, ang pag-unawa sa mga bagong benefits na ito ay maaaring gumawa ng substantial na pagkakaiba sa inyong financial future. Tandaan na mag-subscribe sa aming channel para sa continued updates at detailed information tungkol dito at sa ibang retirement-related programs. Nagsimula ba kayong maghanda para sa mga bagong benefits na ito? Ang panahon para magsimula ay ngayon.